One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo? Happy Wednesday po sa inyong lahat. Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Wednesday. Ang bilis ng araw, no? Parang kailan lang nagdiriwang tayo ng Sunday, Monday. Ngayon ay Wednesday na. So, bukas ay Thursday na. Oh my God! So, weekend na naman sa mga susunod na araw. Talagang ganun talaga ang bilis ng panahon. Tingnan mo nga, ngayon ay nasa siyete na tayo ng February. Mga ilang araw na lang magugulat ka, Marso na. <laughs> Oh my God, sakit ng ulo ko. So, eto na. Siyempre, kanina, ah, di ba, hindi na ako pumasok yesterday. Tapos, ngayon, pumasok na ako. May naikwento ko sa inyong student teacher. So, kanina, nakita niya ako. Tapos, super smile siya sa akin. Tapos, nung bandang lunch break na namin, tinabihan niya ako ng bonggang-bongga. Tapos yung, ayun nga, chumika siya sa akin. Taga-British pala siya. Ang pangalan niya ay Jerome. So, yun. Nagulat ako kasi English name. Tapos sabi niya, no, sa British kasi ako ganun-ganon. Ayun yung tawag sa akin ng tatay ko. Ah, okay. So, yun. So, naloka ako kasi parang wow! So, ang panalo niya kasi syempre matangkad, mahaba ang mga biyas, maputi, tapos mamula-mula yung pisngi na talaga naman yung lips niya. Oh my God, nakakaloka kasi ang pula-pula talaga, pinkish. <laughs> Yan, ganon. Ulitin nga natin, pinkish. <laughs> Ah, di ba? So, nakakaloka. So, syempre natuwa ako kasi maganda naman yung attitude ng lolo mo. Kaya parang nag-enjoy din ako sa kanyang kausap siya kanina. Tapos, ang sabi niya sa akin, hinanap niya daw ako yesterday. Tapos, ang sabi ko naman sa kanya, ay wala, absent ako. Nagdrama ako. Sabi ko, masakit kasi ang tiyan ko. Tapos sabi niya, but you feel better now? Sabi ko, of course. <laughs> Oh, di ba? So, yun. So, naloka talaga ako ng bonggang-bongga sa kanya. In fairness sa kanya, nag-enjoy ako ng bonggang-bongga. Mm, nako. I love it. O, di ba? So, inggit na naman dyan si Christine Ann Perez kasi wala siyang mga eksenang ganyan. O, di ba? And then, of course, gusto ko magpasalamat sa lahat ng mga tumututok dito araw-araw, lagi-lagi. Kaya naman, shout out sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo lagi-lagi sa akin. So, syempre, nakakaloka kasi talagang Laban na laban tayo everyday kasi nga syempre ang dami nang nangyayari ngayon dito sa mundo ng pageantry. Ayan nga, yesterday, Diyos ko, naloka tayo sa bagong announcement ng Reyna. At eto na nga, syempre, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga. Kaya guys, wag na nating patagalin. Para sa unang chika, Binibining Pilipinas sixtieth anniversary, mama, magaganap daw sa July seven, twenty twenty-four. Ito ay mula kay Daisy Reyes, ang dating Binibining Pilipinas World, na kung saan naman ang sabi niya ay, sabi niya, we come together to honor the legacy of Binibining Pilipinas sixtieth anniversary. Save the date. O, mula yan kay Daisy Reyes. So, siya ang nag-announce na ang Binibining Pilipinas ng sixtieth anniversary ay magaganap sa July seven. O, di ba ang bongga? So, syempre, nag-e-expect tayo na maraming dadalo dito na talaga naman sa history ng Binibining Pilipinas. Pero syempre, hindi nakasali dumalo dyan yung mga sumasali ngayon dito sa Miss Universe Philippines kasi hindi ko alam kung magtatapat ba ang coronation. Pero ang alam ko, pwede silang dumalo kasi parang ano, sa May pa naman yung coronation ng Miss Universe Philippines or magaganap siya around May or April. So, ibig sabihin, pwede silang makadalo, di ba? So, yun. So, tingnan natin kung imbitado sila. <laughs> At saka kung imbitado nga si Madam Sham, si Supsup dito sa Binibining Pilipinas sixtieth anniversary. O, di ba? Saka, tingnan din natin kung pag nanalo si Ahtisa Manalo, kung iimbitahan din siya. So, I'm so excited. <laughs> O, di ba? So, nakakaloka. Talaga naman, sabi ng ganon, once you are binibini, you're always a binibini. But, syempre, hindi ko alam kung tatawagin pa bang Binibining Pilipinas itong sila Ahtisa kapag nanalo ng Miss Universe Philippines. O, di ba? Nakakaloka yan. So, good luck sa kanila. At para naman sa chika din, nako, eto nga, Diyos ko, si Gwendolyne Ferriol, ready ready na for the Miss World. O, di ba? So, naglabas nga kanina ng photos itong si Gwen para sa kanyang propolyo doon sa Miss World twenty twenty-four. Oh my God, nakakaloka. Finally, no? After two years, ayan, nalalaban na si Gwendolyne Ferriol na inugat na ng bonggang-bongga. So, yung nanalo siya ng ng Miss World Philippines, naalala ko medyo nene-nene pa siya. Ngayon ay talagang isa na siyang woman. <laughs> Oh, di ba? Nakakaloka. So, good luck talaga kay Gwendolyne. So, syempre, humihingi ng suporta ang Madam Gwendolyne sa lahat ng ating mga kababayan sa Pilipinas na suportahan siya ng bonggang-bongga sa laban niya dito sa Miss World. Malay mo siya tanghalin ng Miss World, di ba? Ang ganda-ganda kaya ni Gwendolyne dito. Reynang-reyna ang dating. So, I love her. So, good luck kay Gwendolyne Ferriol at sana masungkit niya talaga ang corona ng Miss World para sa ating bansa. And then, gusto ko yung gown, gusto ko yung kulay, parang ang lamig sa mata. So, pag nagsuot ba ako ng ganito, ganito rin ba ako kaganda? O, di ba? Ang ganda-ganda niya. Oh my God, I'm so excited! So, yon, good luck kay Gwendolyne at sana talaga tuloy-tuloy na yan kasi sa nineteen nga yung start ng competition. So, maghihintay pa tayo ng two weeks hanggat wala dun yung mga kandidata. Hindi natin pwede i-declare na this is it na, guys. Kasi nga, <laughs> alam naman natin yung Miss World, urong-sulong yan. Diyos ko, baka may eksena pa. Di ba? And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Si Lupita Jones ay National Director na ng Mexico para sa Miss Grand International twenty twenty-three. Tingin mo, Mama Sam, mananalo kaya ang Mexico sa kauna-unahang pagsali nila ni Lupita Jones dito? Hindi naman si Lupita Jones yung lalaban, di ba? <laughs> Charot. So, yon. So, ako para sa akin, syempre exciting to, di ba? Kasi parang inupwera siya ng Miss Universe Philippines. So, ngayon nandito siya sa Miss Grand International. And then, tingnan natin kung makaka-eksena siya dito sa Miss Grand. So, tingnan natin kung makakasungkit siya ng corona. But, ayun nga, excited, excited din ako kasi syempre, uh, kung ita-top one niya ba ang Miss Grand sa kanyang pageant sa Mexicana ba yun? Universal Mexicana. So, tingnan natin kung ita-top one niya yung Miss Grand. Kasi, ganun eh, ganun yung requirements eh. Pag kinuha mo ang national, and pag kinuha kang national director, dapat sa pageant mo, number one ang Miss Grand. Kaya nga, di ba, nagkagulo sila dito sa Binibining Pilipinas kasi nga, gusto nga ni Mister Nawat na dapat top one yung, ano, yung Miss Grand. Kaso, hindi ganun yung nangyari. Naging nilagay nila sa huli. Kumbaga parang inuna nila, kumbaga kulelat para sa kanila yung ranking. So, syempre, nakaka-offend naman daw yung kay Mister Nawat. So, gusto niya number one. Eh, kaya lang, nandoon ang Binibining Pilipinas International. Pwede din naman siyang number two. Kaya lang, <laughs> nilagay kasi siya doon sa last, so, di ba? So, naloka siya. Kaya, pinull out niya. <laughs> Charot. Eh, ambisyosa lang. So, tignan natin kay Lupita Jones kasi marami din corona dito eh. Kung number one ang Miss Grand. O, di ba? So, bukas may live sila ng ano, alas siyete ng gabi. O, abangan ninyo yon six p m sa Philippine time. O, di ba? And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, maraming reyna ang naglalaban-laban ngayon dito sa Miss Universe Philippines at nandiyan nga ang mga reyna ng Binibining Pilipinas. So, tingin mo, Mama Sam, Natasha Jong, makaariba kaya ng bonggang-bongga dito sa Miss Universe Philippines? To be honest, kausap ko siya last night kasi uh, yung manager niya ay ipinakilala ako. So, nakakwentuhan ko siya. Ang sabi niya sa akin, marami naman daw siyang pasabog na gagawin. Talagang ano, gusto niya yung drama niya, dark horse lang. Sabi ko naman sa kanya, syempre dapat mag-repackage ka ng bago para mas bongga talaga yung dating mo. So ako naman, parang sa akin kasi syempre, uh, alam ko naman na magaling naman ang, ang Natasha Jones, Nat, Nata, Nas, Natasha Jones pagdating sa talagang kudaan. Magaling yung kanyang communication skills. Na-interview ko to noong sumasali pa siya sa Miss World Philippines. So ngayon, yung sumali siya sa Binibining Pilipinas, nakita na rin natin yung atake niya. It's almost the same ng laban niya dito sa Miss World Philippines. So ngayon, ang inaabangan ko sa kanya, pag nandito na siya sa Miss Universe Philippines, ano ang eksena niya. So, yun. Kaya sabi ko, sana mag-repackage ka ng bago para may wow ang dating. So, ako naman, kumpiyansa naman ako sa communication skills niya. Yung beauty na meron siya, talaga kagabi tinititigan ko, maganda ang lola mo. At talagang masasabi ko, may ibubuga din yung beauty neto. But sabi ko nga, siguro konting repackaging lang para mas bongga. So, gusto ko yung eksena niya, dark horse yung dating. And then, tignan natin kung makapasok siya sa semifinals and then bigla siyang kumuda, winner. Ah, di ba? So, yun. So, good luck. And then, let's see kung ano ang mangyayari sa kanya sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa mga taga Cebu na nanalo dito sa Miss Cebu? Hindi lang naman pala ang ilalaban nila ang nanalong Miss Cebu Universe, kundi lahat ng kinoronahan dyan ay maglalahok sa Miss Universe Philippines. Siyempre, nawindang ako dyan. <laughs> Kasi parang, ano nangyari? Bakit lahat sila magkukumpit? <laughs> O, di ba? So, hindi lang isa ang magkukumpit. Hindi lang si Chris Stephanie Johnson. Lahat silang, ano, yung apat na kinoronahan ay magkukumpit doon sa Miss Universe Philippines. Siyempre, tumbling ako kasi parang anong purpose na nagpapapageant pa kayo kung ilalaban nyo rin naman pala lahat ng winners ninyo <laughs> sa iisang pageant na pinag-aagawan nila ng corona. Kumbaga parang naguluhan ako doon. <laughs> Yun, na, ewan ko, basta nawindang ako. Actually, yun yung nakarating sa akin balita. Hindi ko lang confirm. Totoo ba to? <laughs> So, kung totoo to, talagang naloka ako kasi parang Nag-aagawan sila sa iisang titulo na maipadala sila sa Miss Universe Philippines. Eh, lahat naman pala sila ay ipapadala. But sa kabilang banda, uh, gawin na lang natin positive ang tingin. Kumbaga parang ang swerte naman nila. Parang, eh yun naman pala eh, hindi naman kayo kailangan magsabunutan dyan kasi lahat naman pala kayo makakaranas mag-compete sa Miss Universe Philippines. So, di ba? So, yun. So, sana lahat, sana lahat ng pageant ganito. Yung parang isa ang kinoronahan, tapos lima sila, lima pala silang ipapadala. <laughs> O, di ba? Windang ka lang. But, decision yun ng organization and then, kumbaga, good experience na rin sa mga girls kung tutuusin. Kasi parang at least lahat sila makakaranas na mag-compete sa Miss Universe Philippines ngayong taon na to. At nakaka-excite. Tingnan natin kung sino ang kakabog. Pero syempre, ang napili nilang magaling ay si Chris Stephanie Johnson. So, umasa ka na na aangat si Chris Stephanie Johnson sa kanilang lahat. Kasi nakalaban na nila ng one. <laughs> So, di ba? So, yun. So, sumakit yung ulo ko doon. Kung totoo man yun, nawindang talaga ako. Promise. <laughs> So, hindi ko alam kung nabalitaan niyo yun. Totoo ba? Confirm ba yun? <laughs> So, yun. Nawindang ako doon. Chinika lang kasi sa akin. So, sabi ko, ah, ganun ba? But, tignan natin. So, kung magkukumpit naman, ay okay din lang. Kasi parang, wow, at least, di ba, lahat sila ay bongga. Pero mas bongga, Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ng Bulacan ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines? O, di ba? Syempre, another black beauty na talaga namang masasabi ko, oh my God, kakaiba din ang power na meron siya at yung beauty na meron siya talagang masasabi ko, very fierce. O, di ba? So, I'm so excited kasi hindi lang pala isang black beauty ang magkukumpit, kundi tatlo na sila. Si Quezon City, si Bulacan, at saka si Iloilo. So, matira matibay sa kanila. I hope na silang tatlo ay makalusot sa semifinals ng Miss Universe Philippines. And then, sa ngayon na nakikita ko, ang malakas din talaga ang Quezon City. Kasi nakita ko, nagre-rehearse na siya ngayon para sa kanyang pasarela. At nakita ko naman na talaga naman, ang pretty din talaga ng lola mo at matangkad din, o di ba? So, talagang masasabi ko, my God, matinding kabugan to. So, tingnan natin sa mga Black Barbie Beauty na to kung sino ang kakabog sa kanila. Si Alexi ba? O si Miss Bulacan ba? Or eto nga, ang bagong reyna ng Quezon City. Good luck sa kanila, di ba? So, kaabang-abang yan. And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Angeles City ngayon na talaga naman, oh my God, sobrang ganda na wala nang iba kundi si Joanna Marie uh, Torlane. Torlane ba? Oo. So, yon.
Ang masasabi ko sa kanya, oh my God, ang ganda din ha, matangkad din at talaga namang masasabi ko, oh, kabugan na to talaga ng ganda. Pero syempre, hindi ko alam kung ano yung ipapakita niyang eksena dito sa competition ng Miss Universe Philippines. But kung titignan mo talaga yung physical aspect niya, ay talaga namang masasabi ko, oh my God, may beauty naman talaga ang pambato ng Angeles ngayon. At masasabi ko na talagang isa siya sa mga parang aabangan mo din kasi in fairness yung beauty niya ha, talagang kabugera din. Pero syempre, ang sumunod natin chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa mga pambato ng Pampanga mula sa Angeles at sa Miss Universe Pampanga na talaga namang kumakabog at face card ang labanan? Oo. Ayan ang sinasabi na talagang maraming magaganda pagdating sa Pampanga. Sa Angeles, Pampanga, nakita naman ninyo talaga yung pambato nila ngayon, face card talaga yung beauty. At ito din pambato ng Pampanga na si, si Cyril Payumo. Talaga naman bongga din ang beauty. Eh di magkaalaman na lang sa Miss Universe kung ang beauty nila ay kakabog ba hanggang sa dulo ng competition. But kung ganda ang pag-uusapan, talaga namang masasabi ko, wala akong masabi sa ganda na meron sila. Kakabog at kakabog talaga. Diyosa kun Diyosa. Diba? So yun, I'm so excited kasi syempre, palala na nga ng palala ang laban dito sa Miss Universe Philippines. And then, eto nga, Mama Sam, Christi McGarry, suportado ni Celeste Cortesi kesa kay Ahtisa Manalo. Anong machichika mo dito, Mama Sam? Syempre, nagulat ako kasi nung nakaraan nakita ko, may picture kasi itong si Celeste with Ahtisa Manalo, parang may event tapos magkasama sila doon. So akala ko sinusuportahan niya si Ahtisa Manalo, pero nagulat ako yesterday nang makita ko na nagtatalon siya sa tuwa <laughs> regarding dito kay Christi McGarry. So syempre, nandoon ako na parang, ah okay, so now I understand na maka-Christy siya, so Taguig ang sinusuportahan niya. So doon naman sa nagtatanong sa akin na Mama Sam, anong masasabi mo sa pambato ngayon ng Taguig na talaga namang, oh my God, ang bongga-bongga ng beauty niya. So kaninang umaga, paggising ko, talagang ganyan na talaga yung mga message sa akin. Marami talagang nagugustuhan itong si Christy. Sabi ko naman, totoo naman, kung beauty ang pag-uusapan, talagang yun talaga eh. Face card value talaga na masasabi mo, oy, in fairness ha, etong babaeng to, matangkad, morena, plus talaga, actually hindi naman siya morena, mestiza siya eh. So parang ginawa lang siyang morena para, alam mo yon, lumabas talaga yung Filipina beauty. Kung beauty ang pag-uusapan, wala akong question sa beauty na meron siya kasi talagang maganda siya. Ang nagpapa-question ako kasi dalawang beses siya sumali sa uh, Miss Intercontinental noong during ng Mutya ng Pilipinas at saka sa Binibining Pilipinas noong twenty fifteen, nung unang laban niya, nag-top ten siya. Yung pangalawang laban niya, nag-first runner-up siya. Pero kasi parang sumali ka sa iisang pageant, dapat mas gamay mo na yon. So nagtaka lang ako na hindi siya ang nag-title. Diba? Ah, naloka lang ako doon. Mas kinabog pa siya ni First Wang kasi noong twenty fourteen, Thailand ang nanalo at yun nga ay si First Wang. And then, etong twenty fifteen, siya yung ipinadala natin. Nag-second runner-up tayo nung nakaraang twenty fourteen. And then, twenty fifteen, nag-first runner-up tayo. So, medyo parang sabi ko, ang weird naman. Parang nakasali ka na ng dalawang beses pero hindi mo pa rin nasungkit yung corona. So, doon sa part na yon na parang napa-question ako na sabi ko nga na saan bang may kulang? Bakit hindi siya nanalo noon during her time sa Miss Intercontinental? And then ngayon, uh, syempre credit pa rin natin, first runner-up is a first runner-up. Ngayon, nandito na siya sa Miss Universe Philippines. And then, nag-aabang ako sa kanya ng ano ba ang transformation? Ano ba ang repackaging mo dito? Ano ba ang makikita namin sa'yo? Ano ba ang eksena? Kasi yung nakita ko kahapon, syempre, is the same na nakita ko noon. And then, plus yung beauty niya siguro mas nag-matured. Oo, mas matured na ngayon. Kasi noon, kung tutuusin, mas maganda siya noon. Mas sweet talaga yung face niya. But we have to understand na ah, lahat tayo nagmamature at nag-iiba ang ating mga itsura, di ba? So, ayun yung aabangan natin kay Christi McGarry. Kung ano nga ba ang pasabog, ano nga ba ang ipapakita niya, at ano nga ba ang bagong gagawin niya. Sabi ko nga, kung beauty ang pag-uusapan, panalo na ang beauty na meron siya. Walang question. Talagang as in matangkad, sexy, tapos bongga, kabog sa performance. So, wala akong question doon. Pero ang question ko ngayon, paano siya makikipagbardagulan at paano niya gigibain ang lahat ng kandidata dito. Kung meron siyang baon nun, siya ang mananalong bago Miss Universe Philippines. Pero kung ang ipapakita lang niya ay katulad ng nakita natin nang lumalaban siya sa Binibining Pilipinas at saka sa Miss Intercontinental, I think hindi siya mananalo dito sa Miss Universe Philippines. So, yan! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Syempre, sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal.
Syempre, nas binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling para lalo kang gumanda. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!